So hello! Welcome back again sa akoang channel, Saisai Gwapita, Saisai, Cebuana Girl. So as you can see, oh, ang sarap, preskong presko ang ating belly na napalit, guys. Oh. See? Preskong presko. So, ano natin supply ito? Ay, hindi na tayo bibili sa merkado. Ang mahal-mahal, guys. It's 360 but suki. Hatag sa ko og 350 na lang. So mahal na gyud talaga yung baboy. No? I decided to kuha na lang pamuhi og baboy, baboy soon. For kuan lang ba? For food supply, guys. <clears throat> Diba? So na ako diri mga disposable. So nagbuy ko mga disposable mo siya para isudlan sa akoang daing na bangus. So di siya totally clean, no? So ato anong i-clean. So guys, daing for daing na bangus. Daing natin yan. Of course, ang pinakahihintay sa lahat, ang ating fish para sugba. I decided to sugba ba or kuan? Sabaw, guys. I think magsabaw na lang pud ko. Mamsa. Oh, it's a mamsa, guys. Ang laki ng mamsa. <coughs> At yellow pin. Og nagpalit sad ko og kuan para sa mga dog akong iihaw. Yes. Para ihaw sa mga doggy. Sugba sa mga doggy. Ganahan kasi sila. Barato lang kaayo ni siya, oh. It's only 140, 70 pesos na ni siya, guys. See?
Bye-bye for now, guys. Na? Ano si Kuya? Kuya na? Ay, kuya na, ali na. Kuya! Ay na. Kuya na.